Ayan, hello mga kasari, mga katindera. So good evening. Welcome dito sa ating YouTube channel at dito sa ating sari sari store. Okay, so time check. 10:48. Ayan, sobrang late <laughs> na yung ating vlog. So ngayon ay March 2. So March 2 na pala. <laughs> Ngayon, kahapon pala ay March 1. So di ko napansin na March 1 na pala kahapon. So late na yung vlog ko kasi wala akong masyadong oras mag-vlog pag araw. Sobrang busy ako kanina. Ang daming bumili sa tindahan ngayong araw. Kasi yung ibang tindahan pag Sunday ay close. Kaya medyo madami-dami yung customer namin ngayon. At syempre naglista-lista pa ako. So araw, gabi-gabi ko naman talaga yung ginagawa. Lista-lista tayo kung ano yung walang mga stock, kung ano yung wala na kami mga stock. So late yung vlog natin ngayon na mag-11 na yung oras. Pero itry ko pa rin talaga siya mag-vlog kasi gusto ko nga may upload ako lagi. Kung makakagawa ako ng video, kailangan ko mag-upload lagi sa YT natin. Okay, so ngayon may dumating na yung binili ko sa online. So nakabili na naman tayo sa online sa Orange App. Ayan, nakabili ulit tayo. At kahapon pa ito dumating pero nasa city lang. Tapos ngayon nandito na sa akin kasi nasa isla ako sa malayo. So kanina lang dumating sa akin. I-share ko sa inyo yung nabili ko sa online. Ano to, mga isa din sa panghatak ko sa mga bata dito sa tindahan. Sobrang mabenta siya dito sa tindahan. Kaya lang yung isa na hinahanap ko na gummy is walang stock. Halos sold out sa mga shop. Doon sa kinukuhanan ko lagi is sold out na sa kanila, wala na, wala nang stock. Tapos kahit sa city wala na din stock. Tapos nakita ko sa ibang shop, mataas na yung price, nasa 360, may 410. Sobrang mataas na. Nakikita ko doon sa Shopee, sobrang mataas na siya. Kaya hindi na ako nag-order. Tapos yung iba kasi is wala na silang ano, sold out. Yung iba kasi is sold out na sa kanila. So itong ibang mga gummies na lang yung in-order ko. Kasi mabenta naman ito dito sa tindahan, lalo na sa mga bata. Hindi lang din naman sa mga bata, kahit malalaki, mabenta talaga itong mga paninda kong gummies, kahit ano-ano na lang yung tinitinda ko dito. Nag-iisip, syempre nag-isip tayo kung ano yung mga pwede natin na idagdag, kung ano yung pwede natin itinda dito sa tindahan natin para mas madami tayong customer, para mas makahatak pa tayo ng mga customer, lalong-lalo na yung mga bata. Kasi yung mga bata ay inuutusan ng kanilang mga magulang. So kailangan meron tayong pang-akit, panghatak sa kanila para babalik sila lagi. Para pag inutusan sila ng mga magulang nila, hindi sila tatamarin na pumunta dito sa tindahan natin. Kasi syempre may mga sukli. May sukli, binibili nila yan. Yun ang mga bata dito sa amin. Binibili nila yung mga sukli. Hindi nila <laughs> binibigay. Binibili nila dito. Kung ano yung mga nakikita nila, binibili nila dito. At isa pa yung iba nga, eh, pumupunta talaga dito sa amin. Sinasadya nila na pumunta dito sa tindahan namin kasi wala sa ibang tindahan. So, pumupunta sila dito para bumili ng mga pambata dyan ng mga paninda ko. So, kailangan talaga mag-iisip talaga ako ng mga ibang pwede ko itinda dito sa tindahan. Tapos, pabago-bago yung mga paninda ko para sa mga bata na mga panghatak kasi minsan nananawa din sila pag palagi na lang. So, kailangan mo din tumingin-tingin ng ibang mga items para try mo din ibenta dito sa tindahan. Kaya ako, napapatingin talaga ako <laughs> sa mga online, sa mga apps, di ba? Yung mga orange app, black app, ayan, tumitingin ako dyan. Tapos sa mga nagvo-vlog din, ng mga kapwa kasari, nanonood ako sa kanila kung ano yung mga pwede idagdag din sa tindahan. So, yun yung ginagawa ko. So, ito medyo matagal ko na naman to tinitinda itong mga gamit siya. Matagal ko na yan tinitinda dito sa tindahan. Hanggang ngayon, nagtitinda pa rin talaga ako niyan kasi sobrang mabenta siya. Mabentang mabenta itong mga gamis. Ang dami kong in-order. Kaya lang medyo mahal lang ng konti. Pero okay lang din kasi dito sa city naman din is mahal din. Pag bumili ako din doon, mahal din siya. Mas mahal nga lang yung bili ko ngayon sa online. Siguro 3 pesos lang. Pero okay na yan kasi di naman ako nagpagod. Diba? So, dadating lang naman yan dito sa tindahan. So, wala na tayong pagod. Kaya okay na din yun. So, mabigat siya kasi <laughs> ang medyo madami-dami din ang in-order ko. Mabigat. Kunin ko muna. Ito na! Ang bigat. Ito. So, ito mga kasari. Sobrang mabigat. Wait lang. Ay. May karton kasi dito sa likod. Kaya hindi ko alam kung kita ninyo. Kita nyo ba? Ito, ang laki. <laughs> Malaki ito. Ayan. Oh, hindi ko alam kita nyo ba. Ayan. Ayan, oh, malaki siya, no? Okay, so i-unbox natin. So mag-unbox tayo ngayon. Itong ating nabili sa online. Ang ating panghatak sa ating mga batang tumer. Kahapon din bumili ako. Di ba nag-upload din ako kahapon? Sa city naman yun. Ito isa, online ko siya nabili. Sa online naman, kaya i-share ko rin sa inyo. Okay. <laughs> Ang laki. Ang laki. Saan ba to? Mabigat talaga to. <laughs> Kopya. Kasi bukas baka may bumili, so titinda ko na siya. So, kailangan ngayon, may vlog na natin para maipakita ko na sa inyo. Kanino bang shop ko ito na ano, nabili? Nakalimutan ko na kaninong shop. Mr. Candy yata. Mr. Candy ba? Hindi ko alam kung Mr. Candy ba to? Or Miss Snack. Yan. <laughs> Mahirap kasi mabigat. Mabigat kasi siya. Ayoko siya buhatin. Mahirap din mag-unboxing at unboxing at unboxing. Lalo na pag ganito na mabigat.
Ayan. Ganyan natin. Hirapan talaga ako. No. Ayan. Okay. Okay. Ah! Ah! <laughs> Ayan. Okay. Ganyan. Kita nyo ba? Ayan. Mabigat kasi. Ayan. Ibaba natin yung camera. Ayan. Ayan o. Okay. Ito na. Ayan. Okay. Ayan na. Ito na yung mga order natin gamit. Iba yung kulay nito. Malalaki. Maganda siya. Malalaki. At saka ang ganda rin ng kanyang kulay. Ito naman, ang tatak ay Lovely Gummy Adora. Ayan, mga gummy itong mga in-order ko. So, ito ay 2.5. Ayan, 2.5 kilogram. Okay, ito ay mga gummy ice cream. Malaki siya. Kailangan talaga na ito, 4-5 na. Kasi malalaki yung mga ice cream, ice cream. Malalaki siya. Oh, maganda din, oh, malambot. Oh, ganda ng ano, ah. Ganda. Yan. Gummy ice cream. So, next. Lahat ito mga gummy. Hindi na ako nakikita. Ayan. Maganda ko yung ganito na gummy. Yung may ganyan-ganyan talaga siya yung tatak. O kaya yung blue. Kasi malambot. Malalambot kasi sila. May gummy kasi na matigas. Ito kasi maganda, malambot kasi sila. Ayan o. Ito naman ay gummy caterpillar. Ayan. Dalawa. Okay. So, ito first time ko lang. Ayan. Ito first time ko dito bumili. Ito ay jelly beans. Okay, 2.5 kilos daw to. Ayan, jelly beans. Ayan, 2.5 kilos jelly beans. Ayan, pakita ko muna sa inyo lahat. Tatlo, pangatlo na yan. And, ito pa. Ayan. Yung dati ko na nabili, ano siya, medyo matigas. Ito maganda, malambot. Tsaka ganda ng kulay. Oh, malambot talaga siya. Oh. Malambot, ganda ng kulay. Ito kasi yung gusto ko mga ganito malambot. Yung iba kasi nito matigas. Ganda pala yung tatak na ito na Adora. Lovely Gummy. Maganda pala siya. So, ito naman ay fluffy. Ayan, parang mag-team. Ayan, fluffy. Ayan, oh, fluffy. Okay, so pang apat. Ayan, pang apat ko na order. So, ito pala pang anim. Okay, so wala na. Ayan. Ilagay natin dito yung box. Babalik ko yan mamaya katapos ko mag-vlog.
Yan. Okay. <laughs> Okay, so balik ulit tayo dito. Ay, dalawa pala yung ano ko. Gummy worm. Ayan, dalawa yung gummy worm. Maganda ko talaga yung mga ganito. Itong tatak ng gummy, maganda siya. V and 8. Ayan. Kasi malambot. Ayan, malambot siya. Yung iba nito matigas. Ito maganda. Tsaka yung ano, lulu gummy, maganda din. Yung lulu. Maganda siya. Okay. Ayan. So, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5. Bali, 5 yung na-order ko na gummy. 5 pack na tag. Ay, 4 lang yung gummy. 1, 2, 3, 4. So, 4 yung gummy na tag 2.5 kilograms. At saka itong jelly beans. Ayan, isa yung jelly beans. I-try ko lang si jelly beans, oh. 2.5 din ito. Tapos, i-try ko siya i-repack-repack. Itong jelly beans kasi parang gusto ko i-repack na tag 5 pesos yung pahaba siya. Parang i-try ko lang siya dito kung magiging click itong jelly beans. Nag-order ako dati is yung Canadian na candy. So, mabenta siya. Nirepack ko siya ng tag 5 pesos yung pahaba siya. Naghahanap ako ng plastic na gagamitin kasi ang size na dapat gamitin sa plastic pag nag-repack tayo ng tag 5 pesos is 3x4. So, wala akong masyadong mahanap. Nagpapahanap kasi ako sa cities. Walang 3x4 doon. Nagtingin-tingin ako sa online. Sobrang mahal yung plastic na yun. Baka mas mura pa yan dito sa lugar doon sa city. Baka mas mura pa yan doon sa city kung meron. Kaya lang wala pa ako masyadong mahanap doon. Kung ilagay ko lang to sa garapon, di ko alam magkano ko siya ibebenta. Ang isa niya to. Di ko alam kung piso. Kasi sobrang maliit din naman siya. Parang hindi naman siya pwede sa piso-piso. Or 3 piso. 3, 6, 9, 12, 15. Pwede siya 3 piso. Tatlo, ganito, 5 peso. Pero mas maganda to pag i-repack na lang talaga ng tag 5 pesos. Kailangan ko pa talaga maghanap ng plastic. Kailangan medyo makapal siya para, ano, para ganito. Kailangan makapal yung plastic. Meron ako dito 2 by 2 by 3 na size. Pero i-try ko siya kung pwede. Pero maliit kasi yung 2 by 3 na size na plastic. Kaya hindi siya pwede. Kailangan 3x4 yung gamitin ko. Okay, so dito ko pala ito na order sa shop na to. Wait, check ko. Check natin yung price kung magkano. Pakita ko sa inyo. Hindi ko alam kung andito pa yun. Open natin yung Shopee natin. So, lahat ito, bali, ano to lahat? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5. Limang pack na tag 2.5 kilos. Mabigat. Yan. Tapos, yung nabayaran ko dito ay 1,712 kasama na shipping fee. Ito pala, yung mga gummy pala ay tag 320. Ayan, yung gummy caterpillar. Ay, 330 pala. 330, gummy na fluffy, 330. So, si ice cream gummy 320. At ito din, si jelly beans ay 320. Okay, so binayaran natin ay 1,712.
Ayan. So, naka-discount na lang tayo dito sa voucher. Ah, sa Sugar Crush pala akong order. Okay, so ayan, naputol pala yung video ko. <laughs> Okay, so ayan, bukas ko na. Ito. So, ito ay ibabalik ko doon sa box. Ayan, <laughs> balik natin baka langgamin. <laughs> Baka malanggamin siya, baka kainin ng mababait dito. Tapos, bukas ko pa pag-iisipan kung ano, kung i-display ko siya. Pero siguro hindi ko pa ito ma-display bukas kasi meron pa akong gami na caterpillar doon. Wala pa akong alagayan dito ng mga gamis. So, kailangan ko pa hugasan yung mga acrylic ko dito. Ayan. So, ito naman, jelly bean, kailangan ko pa maghanap talaga ng plastic. Kailangan ko magpahanap bukas ng 3x4 na plastic. Kasi i-repack ko siya ng 5 pesos para mabilis siya maubos. Kailangan ko mag-isip kung paano ko ito mapapaubos itong mga gamis. Kasi apat na tag 2.5 kilos na mga gamis, tapos itong jelly bean. So, 12.5 lahat. So, kailangan natin isip-isip, paganahin <laughs> daw yung brain cells natin. Ayan. So, isip-isip tayo para maubos. Kailangan ko kasi mag-order pa ng sealer kasi may gagawin ako, i-repack ko siya. So, sealer yung kailangan ko para mas mabilis. Kasi dati sa tupper ako. So, ngayon sa plastic na lang kasi mas gusto nila sa plastic. Okay, so hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Kasi medyo ano, gabi na din. So, time check. Okay, so 11 na oh. Okay, ayan. Okay, so ayan, 11 na. So, late na tayo. Okay, so ayan, kung may natutunan ka sa mga na-share ko na i-vlog ko, ayan, subscribe mo na yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe. Subscribe mo na kung mahilig ka manood sa mga ganitong video, ganitong mga vlog about sa pagsasari-sari store, subscribe niyo na yung channel natin. At maraming salamat sa mga nakasubscribe na dito sa channel natin, sa kapwa ko kasari, katindera. Ayan, maraming salamat sa suporta ninyo. Sana maka 1K tayo dito sa ating YT na to. Ayan, maraming salamat ulit. Good evening, good night na rin sa inyong lahat. Happy selling sa inyong lahat, mga kasari and mga katendera. Bye-bye, see you sa next vlog. Bye-bye, guys. Bye.